Eto naman po mga bossing ko, ang isa sa mga maituturo ko sa inyo na isa sa mga subok na na napakaswerte. Pang-cleansing po ito ng kapaligiran mga bossing. Ito yung ating dahon ng laurel, pantaboy ng mga kamalasan, for only wishes. Tapos ito yung ating bawang, mabisang humihigop ng mga negatibong enerhiya na nagdudulot ng kamalasan, away-away palagi sa loob ng inyong tahanan, napakailap ng swerte, suswertihin ka na. Tapos biglang mauudlot or kaya po mga bossing lubog sa pagkakautang, kumayod kalabaw na pero parang sa ulat wala ang pagkayod. The best na meron kang ganito mga bossing. Eto pa mga bossing ko ay makakatulong upang sa ganon ay magtuloy-tuloy ang pasok ng swerte, siksik, liglig at umaapaw at maraming blessing ang dumating sa inyo po mga bossing. Eto pa mga bossing ko, ang ating pong bawang ay isa sa mga masasabi ko na subok na na napaka-epektibo dahil ito ang kauna-unahan kong ginawa na tinambalan ko ng shell. At yun nga po mga bossing, kagaya na sabi ko nga po sa inyo, nagsunod-sunod ang aking pagtama na sa aking mga tinatayaan. Minsan hindi lang isang beses, sa buong araw tatlong beses. Tapos sa, sa loto naman po mga bossing ko ay limang numero mga bossing. Uh, lagi namin kiniklaim to, ito mga bossing ko sa may Calamba. At uh, yun nga po mga bossing ko, eh, hindi ako makapaniwala kung dati-dati mga bossing ay hindi, hindi man lang ako manalo-nalo, ay uh, yun nga po, nagsunod-sunod ang pagtama. At uh, pagdating sa usapin ng mga ripa mga bossing, nakakaranas din ako mga bossing ko na halos mapuno ang aming kusina sa timba-timba or batya-batya na grocery mga bossing. Yung mga ganyan, no? Sinuswerte mga bossing. Ngayon pa mga bossing, uh, nakaisip din ako na ako po ay mag-video noong uh, January two, twenty nineteen mga bossing, at uh, hindi rin ako makapaniwala sa mga blessing na dumating na may mga nag-subscribe sa akin mga bossing at nanood. Na dati-rate ay wala dahil napakarami ko ng channel na ginawa pero wala man lamang po nagsusubscribe at nanonood sa akin mga bossing. Pero masabi ko lamang nang gumawa ako ng mga pampaswerte, hindi naman ako makapaniwala sa mga blessing na dumating. Na dati-rati tinitignan-tignan ko lang ang mga pampaswerte at lagi ko sinasabi magkakaroon din ako ng ganyan. Abay, hindi rin ako makapaniwala dahil nagkaroon din ako at nagkaroon din ako ng mismo pantindahan mga bossing. Dahil mahilig talaga ako sa mga pampaswerte, dumami na sila ng dumami mga bossing. Ngayon pa mga bossing, ito po yung subok na na napakaswerte. Ngayon, ang gawin nyo lamang, humarap ka sa gawing silangan at hawak nyo ang dalawang sangkap na ito na bawang at ganoon din ang dahon ng laurel. Tapos mag-wish po kayo. Sabihin nyo po sa pamamagitan ng aking sipag at tiyaga. Kapag gumawa ka ng mga pampaswerte, lalo mong sisipagan. Tiyaga-tiyaga lang. Wala naman pong nagtrabaho ka ngayon, mamayang gabi, mayaman ka na. Wala pong ganun. Yan po ay uh, pinagtatrabahuhan talaga at kailangan magtsatsaga ka. Pag ikay naging mainipin, hindi mo pa nakakamit ang inyong po mga pinapangarap, ibig sabihin, talo ka sa buhay. Kailangan huwag kang maging mainipin, tiyaga-tiyaga lamang, magugulat ka na lamang, ayan na, naging matagumpay ka na. Ngayon pa mga bossing, lagi niyo po tatandaan, kung maraming pangarap, marami rin ang kayod.
Ngayon po mga bossing, mag-wish ka na ng todo-todo dahil wala namang bayad ang mga kahilingan. Ah, kumbaga, walang maniningil sa inyo matapos nyo pong mag-wish ng todo-todo. Ngayon po mga bossing, pagtapos ka na mag-wish, ito po ay ibibilad nyo sa sinag po ng araw hanggang alas otso. Makalipas ang alas otso ng umaga, pwede nyo po itong ilagay sa inyo pong bag, ilagay sa pouch na kulay pula, ilagay sa bag, ilagay sa bulsa, ilagay sa wallet, or kaya po mga bossing ko, basta dalhin nyo siya kahit saan kayo magtungo. Isiksik sa bulsa po ninyo. Ngayon po, pag umuwi ka na mga bossing ko, pwede nyo rin siyang ilagay sa ilalim ng inyo pong unan. Para habang kayo natutulog, meron kang mabisang proteksyon. Kung kayo po naniwala at nais nyo po itong gawin, subukan nyo na po ito. Proven po ito na napakaswerte. Ngayon po mga bossing, kung kayo po isa sa mga gagawa ng ganitong mga pamamaraan, ay siya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.